Ito, sinurpresa namin si Konsihal. Si Konsihal Bobot. Congratulate namin guys kasi panalo pa rin.
Salamat boss ha.
Mm.
<laughs>
Surprise to guys. <laughs> Hindi niya alam na nandito.
Oh.
Pupunta kami dito. Sir Tep, Konsihal, second term na?
Kuan. Congrats.
Third term.
May pa second term pa.
Second term pa. Yan. So, yun. Congrats mo sa Konsihal.
Salamat, salamat.
Mm. So, mura, mura ta tutuyo.
Asa man mo kuan?
<laughs> Dito mi pado, pado na mi balik Barili.
<laughs> Buti, murag murag imo man jud kong gi kuan kanang gitagaag kanang sa tawag ani kanang importansya.
Importansya. Ah, oh, siyempre. Amigo naman.
<laughs> Salamat kayo.
So, basta Kakugi, basta family.
Salamat. Basta basta Kakugi family.
Kakugi family.
<laughs>
Gikan pa mig Santander gabi eh, gahapon sir.
Gahapon, tuyok.
Tuyok.
Nya, diha mi natuog sa
Mao ba?
Wal.
Moalboal.
Ah, diri sa kuan Kugita.
Kuan kaning sa Kugita gyapon.
Ah.
Mm, unya paghuman, uh, nami gi-vlog na buntag usa, then unya adto na mi Paril, Barili.
Ah, Barili na po ko.
Mm. Yan hapit hapit ang konsehal mo congrats.
Yung pamahaw niyo?
Ay man, man nami man nami.
Ano, mao, mao na mi.
Dito nami.
Ya.
Ah, ma, ma na po'y meeting po, mo po'y pagkuan ako.
Ah, <laughs> busy busy. Kano sa man ang imong kuan inaugurasyon?
Ya, congrats ha. Thank you ka.
Salamat, salamat ha.
Kano sa inyong kuan? Uh, victory party.
Ako ah, sa ako na tingob na ako sa akong birthday.
Ah, hapit na. June seventeen.
Ade ta dire sorry niya mga.
Human sa ato ang pa-derby.
Mm, fourteen man.
No. Mm.
Oh.
Sakto, sakto.
Mga prepara. Ah, unas tanan mayong uh, buntag nato diri sa uh, mga rondahanon. Ah, uh, daghang salamat guys pagbisita, ah, boss, ah, Kakugi.
Mm.
Ah, uh, sa tanan nga mga sa rondahanon, ah, akong pasalamat, kinasingkasing akong pasalamat sa inyong pagsubli uh, sa ikaduhang termino, sa inyong pagsalig ug suporta nga gitan-aw po ninyo nga uh, kita andam ta sa pagserbisyo ug kana mao ako ipasalig ninyong tanan, natong tanan nga uh, naa ra kita kanunay nga nagserbisyo, uh, mapersonal man og magpaggobyerno, uh, kanunay tang naa, uh, dili mo mahigawan kay mao man itong panumpaan sa una pa gikan pas barangay inyo kong gisuportaran sa Barangay Ilaya di ay daghang kayong salamat nga gihimo ko ning number one sa number sa Barangay Butong inyo sang gihatag ang uh, suportar nga gihimo gyapon ko ninyong number one ug sa ubang mga barangay nga naa gyapon ang inyong suportar para gyud ni natong tanan para sa kalambuan ug uh, diha na lang kutob siguro kay mao na man gyud atong kuan sa gikaingon ako na andam ta pagserbisyo sa tanang higayon. Daghang salamat.
Konsehal, salamat. And once again, congratulations sa imong second term.
Salamat, salamat. Salamat kayo, boss.
Nya, good luck. Good luck. Good luck sa another term ni Konsehal, mga kakugi.
Salamat, salamat.
Basta magkugi, dunay money.
Doon ay money. Ah.
Ah, hoy, ya usa sa di ay ha. Mag-subscribe ta sa KaKugi T V kay ah nindot mo gud ilang kuan kay murag ilang gitan-aw pod unsay mga improvement, development sa dili lang sa iyang lugar kundi sa tibuok ah murag Pilipinas man ninyo ah.
<laughs> Oh, Luzon, Visayas, Mindanao.
O Luzon, Visayas, Mindanao no ni. Maning nindot ning ilahan, nindot ning uh, kuan ko ato ang suportaran KaKugi T V.
<laughs> Inato. Inato ra gyud nga vlog.
Inato, inato pero naa na to makita ang masa.
Correct.
Di ba?
Hello guys, good morning again mga kakugi. Andito na tayo ngayon sa Barangay Paril, Barili, Cebu. Ako guys, lagpas-lagpas kami <laughs> kanina mga kakugi sa dinaanan namin. Pero sulit mga kakugi. Bakit? Ang ganda ng mga nadaanan namin. Coastal road yung dinaanan namin guys. Dagat sa kabila, sarap maligo. So sayang lang kasi nagmamadali tayo ngayon kasi uuwi pa tayo sa syudad. At ngayon mga kakugi, eto, andito na kami. Tingnan nyo naman yung mga view. Yan. Yan ang view na makikita natin guys. Nakakatuwa. Nasa gitna <laughs> tayo ng bundok mga kakugi, pero ang ganda ng karsada. Yan. So yun mga kakugi. Sarap. Siyempre kasama pa rin natin yung cameraman natin, Kaigop. Oh, Kaigop. At siyempre, Sir Tepen.
Magnegosyo, magnegosyo lang kami mga kakugi ng ano? Tubig.
<laughs> Tubig.
Oh, uh, ano to?
Oh, un unli, unli water.
Panghugas. Oh, unli water na.
Yun.
Grabe dito mga kakugil. Layo.
Layo.
Nakas tunga-tunga sa bukid.
Hinanap ko guys antit na tug.
Layo ang kato. Ah, buti na lang ano, simentado. Ah, congratulations pala, Konsehal Anyuber.
Oo, tama. Mm-mm.
Ah,
Oo, tama. Nalo si Konsihal. Walang talo-talo yan. Guys, mga kakugi, may nakita tayo ditong subscriber natin. Ito. I-meet up muna natin.
yeah, magpado man daw.
Before, before tayo aakyat doon sa sadya natin guys, may subscriber tayo na nandito.
Oh. <laughs>
Boss, morning.
Morning, boss.
Si pangalan boss?
Leo, boss.
Leo.
Eleksyon.
Lo, Leo election.
Oh.
Daghan ka parinti sa Lapu-Lapu.
Ano po na pala sa lawaan sa boss.
Oo.
Mm.
Leo Election, shout out boss.
Ah, shout, shout out lang sa Pig ganing Game Farm.
Ayun. Nakadiri malit saga.
Birthday niya atong what? Birthday niya atong May twelve.
Ni.
Birthday niya
Oh, election?
Si Binday.
<laughs> Tungkol sa election.
Oh. Ah.
Dito butar butar ko Mandaue bitaw.
Ah, sa Mandaue ka ni Butar?
Ah, Mandaue ko sa Bakilid, duwe ko Bakilid.
Ah. <laughs> Sa Bakilid. Sa
Jimmy, Jimmy. Jimmy Lamot. At taga anit ta.
Among Us, ha.
Ah,
Asa lapit Bakilid, boss?
Sa gym yon.
Ha?
Sa gym, kilid sa gym yon.
Ay, kailan na mo nilang Jaime?
Oh, kailangan, kailangan na.
Yo, amigo mga sila kuan, Mat.
pero nakapuyo dire.
Kuan, nako biyo dire.
Ah.
Ah.
Pero to ako to restaurant sukat sa una mo dito rin ko mubutar.
Ah.
Kaila kala Mat dito.
Ah.
Pero ta- anong taga dito de ka?
Dugay ko pa sa una to.
<laughs> Di gid may bawaan sa ari mag-abot.
Kani kani boss ba? Lahoso na mo balik gyapon ni nga to.
Kuan, lawas mo niyo tapos sa sitio Lagay. Ah, highway.
Highway lagi oh.
Oh.
Ari mas maayo mi ari mi ari.
Kung ari mo diri age, padung padung syudad basta dito daan dire.
Dini ato mi ana padong.
Oh. Di na mo maagi ng poblasyon.
Dito no.
Ah, di na oh.
Oh.
Asa
So, naog niya dire.
Ari ba
Oh, dire
Ah, babaw.
Oh, bawo dire straight mo.
na street.
Oh, ano lagi?
Ikabot to sa highway, pawala mo. Wala pa si kuan.
Oh.
Akat na itong nalapasan ngayon na.
Pero katong dito sa ubos pa dong street, pwede sa tog no.
Sa pita.
Ito na sa eskwelahan ba?
Aw, dead end to dito.
Adile, amo ato dito, proper to.
Ah, dito na dito.
Ah, itong dako na dan?
Oh, dito na dito.
Aw, to dito ba?
Ay, kung ari mo agi dire, ang kanang barangay na magian una mo na nabilong sa kan G R B, kuan game park to Kabergara Jore ba to
Vergara, oh.
Ah, kan kang kuan
kita mo ko semua.
Oh.
kuan Vergara.
Ako ang amigo si, si Jore katong to sa Amerika.
Mm. Alfred. Guys, dito akyat tayo mga kugi.
Ah, six point five.
Oh.
Mayong odto. Nara. Abot gud. Abot gud.
Bual-bual mga biker, sir.
Bolbo Alpa Santander.
Santander.
Morning. So ikaw to akong kausap. Kastorya?
Si Kuanto, si Tag-iya dere, si Kuan Gonzales.
Ah. Si Gonzales. F E G. Unsay meaning sa F E G?
Perlin and Election Gonzales yung
Berlin election ba sa?
Ah.
asawa niya.
Kalap. Mo na to sa Leo. Election mo po din nga rin. Mo nang F E G kay Ferlin Election Gonzales.
Ah, mao na sila ra.
Ano ta? Ay, asa mo ta dapat magstorya? Alin? Be, atas ang introduce me kung sinong mga nandito. Boss. Ha, kutas.
Oh, hagal ka.
Hagal mo ko. Una to diri. Si pangalan to, boss?
Sige, sige. Ay, John J. May buntag, John J election.
John G. John G.
Igagaw ra sa tag-iya din.
Election. Ah, ele- eh, agaw sa mga sa tag-iya.
Tag-iya din. Ah.
Ah, ano ka dito sa farm, boss?
Laag ra karon bakasyon man.
Ah, oo.
Laag. <laughs>
Wa mo puyo dire, wa mo.
<laughs> Sorry na, sorry.
Sorry.
Kani, boss, pangalan, boss?
Marlon Mangyaw.
Marlon Mangyaw.
Oh, mga igagaw gyapon sa asawa sa tagiya.
Ah, unsa man ka diri sa farm?
Nilaag ra pod.
Laag na sad.
Oh, nilaag.
Guys, maganda magud suruyan ng farm, guys.
Oh.
Mura tanan ni si Kamaring, shout out Kamaring. Kani, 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 boss. Si pangalan boss?
John Paul.
John Paul.
Eleksyon lang yapon.
Election. <laughs> Unsa ka sa farm, boss?
Ah, suroy lang ko ara mo ay.
Ah, nara din ha si mga babaw sad.
Ngari mi kay na
Unsa man ni election country ni, election country.
eleksyon.
<laughs>
Puro eleksyon
Dynasty na.
Go boss, pangalan boss.
dire. James Gador.
James Gador. Unsa ka sa farm?
Nangayap dire nagsuroy ra pud ko kay taga dire ra pud ko.
Soroy. Ah, mga silingan ni, mga neighborhood. Yung kausap ko sa ano, mo gito'y may-ari.
Oh.
Si pangalan na to,
Gonzales si Ibarra.
Ibarra.
Hmm.
Ibarra yangan. Ibarra gud sa asam siya ron?
Ha? Ah, duty Coast Guard man.
Ah, duty pala si boss. Boss, nanako diri sa imong manukan, <laughs> boss. So, kanilang sila ako interviewon ron.
Hmm.
Kari si Jomari Eliana. Jomari election. Huh. So, ito guys, andito na tayo ngayon sa F E G Game Farm.
Kabankalan Mandaue.
Okay. Boss, itong farm na, itong F E G Game Farm dito sa Paril, matagal na ba ito, boss, na farm ni Boss Ibarra?
Kani bag-o ra ni dire, karon lang ni nga year pero nagsige na siya breeding dito sa ilahang balay lang.
Mm. By the way, yung, yung bahay nila, boss, nasa nasaan ba? Wala dito.
Wala sa Hiluktok.
Ah, Hiluktog.
Mm. Mm.
Nadaanan lang namin siguro, no?
Oo, oo, nadaanan lang.
Oo. So ito, manukan lang nila to.
Oo.
Pero sa kanilang lupa to.
Oh, sa kanila talaga.
Gaano kalaki ba to, boss? Hanggang doon pa to sa babaw?
Oh, hantod babaw niya. Didto pa ubos pa na.
Baba, sa baba naman. Tapos sa kalsada.
Oh, bag-o pala ni. Oh, dira kalsada ilahan na.
Mm. So, napansin ko, boss, yung mga nakatira dito, mga election ang family name.
Mm.
So, parang compound to, lupa to ng mga election talaga.
Oh, halos murag asinda eleksyon ni sa una.
<laughs> Asinda <laughs> election. <laughs> So, yun mga kakugi.
Puro-puros eleksyon ang kwan.
Mm, mao pa. So, ngayon, itong farm na ito, mag one year pa lang or one year pa lang mahigit.
Mm. Mm, bag-o ra ni ni balhin dire.
Bago lang na, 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 na lumipat.
Sarili na ni niya, sir. Iyahan na gini nga.
So, solo na talaga.
Mm.
Wala na partner. Ang partner niya, misis lang.
Wala na. Oh, Missus
Ayun. Si, si Phil Perlin.
Perlin. Oh, yan. Perlin Election Gonzales.
Si, si Perlin, si Ma'am Perlin. Kaya, ma'am, pinangalan talaga sa'yo yung farm. Perlin, Election, Gonzales.
Mm.
Gaano ba karami yung mga manok natin ngayon, boss, na, na nandito?
Kani karon aw ang nandito lang sir mo, nga naibanded mga singkwenta nasyonal.
Mm. Wala pa ma-harvest.
Wala pa nya naay pila ka buok kuan corded nya naay mga bullstag mga twenty ra siguro ka buok, mga winner na kasagaran og oh mga cocks wala na, gamay na lang mga cocks, pila na lang ka buok nya naay mga broodcock.
Recorded. Mga cocks, meron, meron din. Broodcock ng iba.
Mm.
Yun.
Pero, nagbebenta kayo.
Oh. For sale niya. Nasay apilan sa nila.
So, sumasali-sali din pag may mga may mga invitation.
Mm. Oh.
Yun.
Apil.
Tapos, ang na-produce nyo ngayon, boss, itong season na ito, ongoing pa ba ba ang ano? Ongoing pa ba ang breeding nyo?
Late born?
Oo.
Wala na sa late born, sir, kuan lang mga eighty siguro laki.
Kutsinta kalaki sa late born.
Ano?
So, wala pa man, banding na, by June pa man.
Oh.
No? So, ngayon, ang naka-cord, more or less, nasa mga, ilan to? Mga twenty, thirty?
Oh, mga thirty kapin. Oh.
thirty plus ang naka-cord ngayon.
Sige, develop pa man ngadto kay napay harvest.
Oo.
<laughs>
Ta- dapat talagang ma-develop kasi uh, marami pang kailangan ng mga tipis, no?
Oh, sir.
Pag ma maano 'yon, ma-harvest yung mga nandun, mga mga eighties ang na ano, ang na, na-produce ngayon.
Mm. Oh. Mm. It is local, mga thirty yung local.
Mga laki na, mga laki.
Oh, laki na.
Mm. So yun.
fifty national.
Nako. Kumusta naman dito, boss? Wala problema sa tubig?
Wow, walay problema sa tubig.
Maraming tubig dito.
Mm.
Tapos sa kuryente, okay rin, no?
Okay rin, sir.
Ito kasing ano guys, Paril, uh, may kalayuan to sa ano, sa highway. Mga ilang kilometro from the highway nga, boss?
Layo, sir, tulo pa ka barangay maagi rin.
Tulo pa ka barangay bago makarating sa highway.
Oh. Oh.
Tingnan nyo guys. Palagay na natin isang barangay, mga three kilometers siguro.
Mm. Ganyan talaga.
Isang barangay. Times three natin. So more or less na, nasa mga ten kilometros pa padong sa National Highway.
Mm. Oh, mga ten, nine.
Yun. ten nine. Tapos, kumusta naman yung mga alaga dito, boss? Healthy naman?
Oh. Okay naman, sir.
Oy, bago pa kayo dito, meaning, ah, hindi pa kayo nag-disinfect sa lugar kasi bago pa lang, di ba?
Mm.
Mm. So, nandito rin ang ano, boss, ang, ang, ang breeding area.
May breeding dito sa bahay nila, may breeding sa dire.
Ah, so may breeding doon, may breeding din dito.
Mm.
Pero yung, yung, one, yung hatching, yung incubator gamit, nandun sa bahay.
Oh. Na na dia.
Ah, nandito.
Oh.
Ah,
Andito, dito, og dito na ra sa Oh.
ah, na po dito. So, yung mga na-breed dito, dito in-incubate.
Ah.
Tapos yung na-breed sa baba, doon na lang din in-incubate.
Mm, dito ra sa.
Ah, ako, Boss Ibarra, ah, malaking potential tong farm mo, boss, ha. At saka, ano, mm, maganda ang location. Hindi siya masyadong maingay. Tapos, compound kayo dito. Parang ang security dito, okay kayo, no?
Oh.
Way kawatay, way unay.
Wala. Puros ra kaliwat.
Puros na kaliwat. So, yun ang maganda. Tapos, yung mga alaga dito, mga kakugi, talagang maging healthy kasi malayo pa sa pollution.
Mm.
No? Ano ba ang mga signature lines ito, boss?
May mga golden monkey, ya, may golden boy sweater nakuha kay Sir Charlie Lacson.
Mm-mm.
Ya, may perfection roundhead at mga old lines nga kanawayon.
Mm. Yun. Yung golden monkey nyo, saan galing yan?
Sa kaibigan niya din sir sa kuan ka Coast Garden.
Coast Garden.
Mm.
Yung golden boy nyo lang, ang galing kay Charlie Lacson.
Mm.
O yan.
Yun, Charlie Lacson.
Shout out, Boss Charlie Lacson. Nakita namin isang uh, farm na dala-dala yung golden boy mo. Nagiging signature line nila dito, uh, Boss Charlie. Tsaka, yung kanuwayon nyo, saan galing?
Old lines kay Boy Maxero.
Uy, kay Boy Makasero. So, anong taon niya nakuha?
Mm. Kay una matagal na ni sir.
Kay Olin yun. Si Olin na nagdala nun.
Mm. Oh, Olin.
So, lahat ng mga kanawayon, Grace dito, mga anak yan ng kanawayon nyo kay Olin, ay kay Boss Boy, Tatay Boy.
Oh. Boy, oh, at saka yung blue face.
Blue Face kay Boy rin.
Mm.
Shout out, Boss Olin. Tatay Boy Makasero sa Cebu. Yun. Magaling din mga manok doon, mga kakugi. Sa ngayon, boss, stop muna sa breeding.
Oh, stop mo na.
Mm. Matanong ko, boss, kung okay lang, kung alam mo ha, kung alam mo lang, magkano ba ang bintahan dito sa mga manok nyo?
Oh.
For example, yung mga stags.
six K to seven K yung stock.
Yung six K nyo, mga crosses yan.
Oh.
Pero pang yung pang material, mga brood stag,
Oh, wala pa man mo one.
wala pa magbaligya.
Mm.
So mga crosses lang muna.
Process mo.
Tapos mga cocks, nagbinta kayo ng mga cocks, mga bull stag.
Kasagaran dili naman makati kay kuan um, mm, mahali na.
Hindi na maabot. Gamit na. Gamiton na lang. Halin, mahalin na po, no?
Mm.
So yun guys, ha. Ah, mo ni ang incubator.
Mm.
Oh, tingnan nyo guys, oh. Sa ngayon, hinto lang muna.
Oh, hinto mo na sir.
Unsang capacity ani, boss? Pilay capacity?
Pila capacity kani sir?
Kani siya pulos na ni kuan. Sitter.
Ah.
Ah, sitter din duha.
Mm.
Or kani ray sitter hatcher ni.
Murag hatcher ni. Kani sitter.
Oh, kato sitter, sitter, hatcher.
Mm. Mm.
Tapos lain na pod nga rin nga sitter.
Mm.
Oh, yun. Kana uh, homemade.
Lahi po ni siya karaan ni.
Ah, wala na na, guba na na.
Mm. Ah, okay gyapon pero kato ni sa una pa.
Okay gapon. Ah, D I Y. D I Y na nga kuan, incubator.
Mm.
Tapos dito guys, ah, <laughs> ito yung ano nila, conditioning ano, gradas. Conditioning area nila guys. Tapos ito naman yung flying fence lang nila.
Oh, flying fencer katong na may igam.
Ah. Mm-mm. O yun, may camera. <laughs> Kita tayo ni boss siguro, no?
Mm. Ah.
Kita tayo. Okay ba yung signal dito?
Oh, okay.
Okay ra?
Oh.
Ayun.
Wi-Fi.
Wi-Fi la.
Mm.
Tapos dito sa baba mga kakugi, tingnan nyo, nilagyan ng net, ranging.
Oh, range ni sir.
Range area ni. O, tingnan nyo guys. Malaki pa talagang room for expansion. Hanggang sa baba pa to, boss?
Oh, ilaha gyapon na yuta di boss.
Sa baba, oo. Tingnan nyo, oh. Doon, another ranging area, pero separate na yun guys kasi mga parang malaki-laki na yun nandun. Dito, unsa man nga ri kaning kuan ni, nag naglumlum.
Oh, ah, dili ko ani mga bahay ni wa.
Ah, bayi, bayi.
Wala ni madaa dito, sir. Pikas.
Hmm, diri lang ibutang battery cage.
Oh.
Yun oh.
Wala wala na ni mo ko.
Inato nga sparring area. Roydahan. Yan, orange. Kulay orange. Guys, ito.
Eh, saging.
Mayroon tayong pagsasalu-saluhan dito, guys. Dito sa F E G Game Farm. Yan, thank you so much, Boss Ibarra, Ma'am Ferlin.
Ye.
Chicken na manok.
Ye, para sir.
Dungan na ninyo kami.
Chicken na
Dunga na tabi mo rin.
Gi, gi, ko mi.
manok, sausawan.
Ay, sige kay magiwawon kay mi.
Oo.
Ay, kanila saging may wawon kay mi ay.
Saging. Unsa ni boss? Ah, hipon?
Ang over sa
Hipon, no.
Ulo. Lami din yung hipon, no?
Kana, kani nagkutsara sir niya.
Hmm.
Alegria ka nilang grupo manari no.
Lagi, lagi na impoy, dagaligre.
Oh, di pa mi mao, pagtindaghana na mo diri.
<laughs>
Saba pud lagi kayo.
Ato sa Malbuan niya.
Guys, sila guys, mga mga nandito,
Oh, sure mo.
Ano, what?
Dul sure mo dito ka nerbe na ba?
Mandaue, palaging pumupunta sa Mandaue.
Puhon og kuan na. Patay trabaho.
Tsaka antabayanan natin si Boss Jumari. Punta sa Moalboal yan.
Eh, puhon.
Ah, God willing. Boy, ali boy!
Iyo magiwawon kay mi.
<laughs>
Kami lang tiwas anak.
Hey guys, kain muna tayo.
Saging na ako eh.
Pwede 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 kagay na mo kaila dito.
Saging na kanaya. At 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 atangan bi kung saging na ba puniton bi.
Yung ka kay...
Eh, pista.
Sa <laughs> Saging na kunong iya eh, eh.
Yung ka busog ka.
Eh. Boss ni, Boss Leo.
Oh.
Ali boss.
Ate.
Ay, dungan na kami.
So yun guys. Isang farm na naman ang nabisita natin. Ngayon guys, nandito tayo sa Bukirin, dito sa Mountain Barangay ng Barili. Paril, Barili. So boss, final message, final, meron kang masabi dyan? Final? Shout out sa mga kisa yung boss ang shout out.
Shout out sa kuan mga kailan ako.
Ayun. Marami daw fans to si Boss Jomari, mga kakugi. Sa pangalan ng Jomari. Yan. Saka maraming salamat, Boss Ibarra, uh, Ma'am Ferlin.
Mm.
Oh, Ma'am Ferlin, maraming salamat po uh, sa opportunity na mabisita namin ang farm nyo dito sa Barangay Paril, Barili. Sa lahat ng mga viewers, maraming salamat sa inyong lahat uh, sa panonood ninyo. Mga kakugi, sana na-enjoy kayo itong pagpasyal natin dito. So, mga kakugi, tandaan palagi, pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani. Okay! Good. Okay to dito.
Okay na, okay.
Okay!
Yan, babe. Ulo. <laughs>